Pwede ba pumunta ka muna dito sa bahay?
Naka-duty ako ngayon, di ako pwedeng umalis dito.
Ano ba yan? Eh, alam mo naman, di ba na may stalker ako?
Pasok! Paalisin mo yung mga kaibigan mo. Kung hindi malilintikan sila, idadamay ko yung mga kaibigan. Di ba may sasabihin ka sa mga kaibigan mo?
Ah, uh, guys, baka pwedeng umuwi na rin muna kayo. May pupuntahan din kasi kami.
Yun ba? Yun ba yung stalker mo?
Oo, siya nga.
Sige, akong bahala.
Sige, kakausapin ko rin si Yuki at Victoria. Ah, uh, hello, mahal?
Eh, eh, hello, mahal, bakit ka na napatawag?
Uh, pwede ba pumunta ka muna dito sa bahay?
Eh, alam mo naman, naka-duty ako ngayon, di ako pwedeng umalis dito.
Ano ba yan? Eh, alam mo naman, di ba na may stalker ako? Wala kasi akong kasama dito sa bahay. Wala sina mama at papa.
Ay, alam mo naman. Ganito na lang gawin mo. I-lock mo yung mga pinto, isara mo yung mga bintana.
Ay, bahala ka na nga. Bay naman.
Ma- ma- mahal! Hello, mahal?
Sino yan?
Ma'am, pabukas po!
Pag hindi ka nagpakilala, hindi ko bubuksan to.
Ma'am, parcel po, deliver!
Jeboy?
Opo, ma'am.
Akala ko sino eh.
Ma'am, ito na po.
Subukan mo sumigaw. Pasok! Itali mo ng maayos yan. Kung di malilintikan ka sa akin. Sino yun? Sino yun?
Hindi ko alam.
Besh?
Sino hanap niyo?
Ah, uh, si Chloe po.
Wala dito si Chloe. Buti pa umalis na lang kayo.
Ah, wait guys! Bagong boyfriend ko nga pala, si Ino. Di ba, babe?
Ah, ano?
Bagong boyfriend ko.
Boyfriend niya ako.
Tuloy muna kayo.
Okay. Sige, pasok kami.
Pasok kayo, pasok, pasok, pasok.
Hello, new boyfriend.
Sige, pasok kayo. Maupo muna kayo dyan.
Ah, gano'n na kayo katagal? Kasi parang last week lang namin siya huling nakita.
Ah, ah, eh, mag, magsi six months na kami, sis.
Oo, mag-aanim na buwan na kami.
Ah, six months. Hindi mo sa amin sinasabi, be. Six months na pala kayo.
Eh, gusto ko kasi low-key eh.
Eh, saan naman kayo nagkakilala?
Ah, uh, saan nga tayo nag...
Actually, nagkakilala kami sa isang dating app. Siguro, di niya nakwento sa inyo kasi ayaw niyang i-public yung relationship namin. Di ba, babe?
Oo, babe.
Mm-hmm.
Para kasing wala siya nakakwento sa amin eh.
Hmm. Iba na talaga yung social media ngayon, no? Hindi mo alam kung pogi ba talaga o pangit sa personal. Iba na pala yung taste mo.
Bastos yung kaibigan mo, ah. Palayasin mo yung mga yan.
Ah, babe, kalmahan mo lang. Kakadating lang nila ngayon na kami nagkabanding eh. Ano naman paalisin?
Di ka nga dito. Mag-usap nga muna tayo. Chloe, ah, sinasabi ko sa'yo, paalisin mo yung mga kaibigan mo. Kung hindi malilintikan sila, idadamay ko yung mga kaibigan. Nakikita mo to? Ha? Sige na. Balik na tayo. Oh, Chloe. Di ba may sasabihin ka sa mga kaibigan mo?
Ah, guys, baka pwedeng umuwi na rin muna kayo. May pupuntahan din kasi kami.
Abe, saglit lang ha. Naantay ko lang kasi yung boyfriend ko eh.
At saka ako, nag-book na ako ng girl.
Ah, sige, sige. Okay, sige.
Uwi na rin naman kami.
Hmm.
Ay, andyan na pala.
Hi.
Ah, Chloe, boyfriend ko.
Uh, sino to? Ah... Uh... Huwag ka nang kumilos! Pulis ako! Huwag ka nang kumilos! Alam mo ba yung kinababaliwan mo? Eh, girlfriend ko!
Chloe, okay ka lang?
Buti sumakay ka sa bitag namin ngayon! Jerwin! Damputin mo na to! Sa... Sumama na sa presinto!
Chloe, okay ka lang?
Okay ka lang ba? Ah, ha?
Ay.
Walang nangyari sa'yo masama? Ayo, okay lang kayo?
Oo.
Kayo mag-alala, ligtas na kayo.
Salamat dumating ka. Salamat.